Ito mga kabihog, oh. Ang layo ng sapot niya papunta doon sa kalaman, sa, sa ano ng kalamansi. Tapos may kadugsong doon sa bayabas. Ayan. Kala ko tungko. Pero look at that dito. Pag yumuo ka din eh. Ayan kadugsong. Papunta doon sa kalamansi. Ayan. Makikita mo agad siya dito. Ayun oh. <laughs> Ay. Ah, akala ko tumalon eh. <laughs> Ayan oh. Ayan siya. Tignan natin. Okay lang tumalon to dito. Ayan oh. Akala ko nung una tungko siya eh. Hindi pala. Kunin natin. Niputan pa ako. Dito.